Good morning mga ka-agri. So naa ta karon diri sa Agrivet Supply diri sa Pacifica. Malit ta og kaning box kay dito sa atong suki nahutdan sila og box dito sa G M. Ug namalit pud tag pangpurga sa atong mga thirty days old o mga one month old na mga sisiw.
Good for one gallon, kuan, lima. Pila gani na?
Kinse isa, sir.
quinse, quinse. Puluan na lang?
Pulo.
Oo.
Maayo na lang gani na sila mga available na mga boxes mga ka-agri kana oh. Sayo kaayo ta namalit karon mga ka-agri kay naa tay ibiyahe nga mga manok padulong dito sa Davao City. Tara.
Thank you. So mo ni ang mga karton nga atong gipalit. Mo ni kargahan nato ron. Tangan sa manok. Oh, mo ni. Gibuy-an namo ang mga ano, imported ni siya nga laki. Tara. Dayon ta diri mga kaagri. Alas nuwebe karon. Ah, sa adlawng Domingo. Tara ato ang mga breeders diri oh. Ano, medyo isog-isog jud ni. Ah, tabok mo. So, tara. Itong gibuy-an para maka laag-laag. Yan, gikaligo pud ni siya, gikan gikaligo. So karong adlaw mag-deliver ta og siyam ka babae nga layers. D eight five three, mga going eight months old. Medyo murag kanina jud ang ato ang last mahatag sa karong bulana. Ano siya, tara. Nagbutang ka og marker, Jong. So mao ni siya. Ay itlog. Mao ni siya ang atong i-deliver. Siyam ka oh, nag naiupat ka itlog. Hmm, di limpyuhanan ni Jong. Oh, hugaw na kay Jong. Dili ni pwede nga ni ha. Hugaw kaayo. Ay daghan stocks nato diya mga kaagri oh. Naa pod diri. Ug naa pod ni diri. One month old. Sige daw, i-try daw Jong. Kanang kuan Jong. Check Jong, walay sipon.
Pis, pislita ang ilong tapos ang mata. Tanawa. Sige daw. Oh. Okay. Oh. Kabon na yun para di malukso. Sige, diretso na. Na. Gas. Oo, dira. Mga gwapa kayo ni. Ay gawas. Tapos dira. Ay itlog na kuha ron. Alas nuwebe karon sa buntag na upat ka itlog na kuha. Siyam ka babae jong ha. So kagabi mga ka-agri, grabe ang ulan diri sa Digos. So karon naghatag dayon tag Premoxil, basta mag-ulan-ulan gani ayaw na yun mo pagduwa-duwa. Diretso na dayon ta hatag og Premoxil tapos Vitamin Pro pagka hapon kay delikado. So three days dayon mi maghatag og Premoxil ana, antibacterial flushing nya. Pangkuan pangandam. So mao ni siya atong day old, two days old. Na. Napod diri sa pikas para kondisyon kayo. Napod tay daghan diri mga ka-agri. Kani running one month old ni siya raw. Hmm, grabe. Grabe ka daghan ni. Abti kayo. P M na mo kay pit na ni mahurot ang atong stocks. Daghan po nag nagpa-reserve sa atoa. Digos City, Davao del Sur. D eight five three imported nila ang mama ug papa kaning parents stock nato gigamit mao ni sila og mga imported kani. Kita nimo ha. Ah, okay. Isog kayo. Babae. Naa ni sila sa kuan, ah sixteen months old. Hmm, kani sila. Mag two years old ni karong September. Ano, tama ba? March, April, May, June, July, August, September. Ah, sixteen months. Oo, sixteen months old. Ah,
So may mga month old pa tayo mga ka-agri na naiwan. So kung balak nyo magsimula, mas okay ito. Hindi masyadong mahal, tsaka sure na na mabubuhay kaysa mga day old. Ayan, contact po kayo, Digos City, Davao del Sur. P M kayo directly sa page natin.
Ito sila.
Kini mga gwapa kaayo ni nga mga ready to lay, pero naana na siya yung mga tag-iya mga ka-agri.
Ayan o, pulang-pula na yung mukha nila.
Ready for pick up na ni siya.
Ito.
Araw. Nindot kaayo.
Ayan. So, may dalawang set. Lima-lima.
Out in the field where the sunlight shines, we plant our dreams one seed at a time. The earth is our canvas, the rain paints the day. With hard work and hope we'll find our way.